Nini.
Ang galing eh. Saan maglalagay yan?
Yan chuchi. Chua chua. Pikachu. Mami, pwede ako manood.
Nood na.
Ayun, lampa.
Dada.
Lampa.
Hmm?
Kain kaki
Ano ginagawa niya?
kain kaki.
Kain? Ano kinakain niya? Cupcake? Oh, cupcake pala yun.
Bayang.
Patingin.
Daddy bayang yan.
Oh, cupcake nga. Galing, oh. Naglalaro nga kay Dalagingging ko eh.
Daddy ma.
Patingin, galing.
Noy. Na, na.
Tama na. Hmm, hmm, galing.
Daddy.
Hmm, ang galing. Ang galing, ang galing.
Ako opo.
Galing magbuo eh. Tutulog na yata siya eh. Sleep na. Sino nagregalo sa'yo niyan?
Ama dalo na.
Sino nagregalo sa kanya yan?
Daddy ma baby oh.
Sino Ate Angel? Sawa na ko yung joke mo. Oh, thank you daw kay Ate Angel. Thank you. Ang aga ng papasko. Tuwang-tuwa ang aking punaynay ko.
Oh, ganda bago. Ayun na, nasa baba na.